So si Attorney Fatima po eh maraming karanasan at mahahalaw na aral para sa atin sa mga kasong kanyang hinandle, ano po, family law at divorce cases sa Canada. Pero dito sa Pilipinas, may pangamba ang mga tao, attorney. Ano ba tong divorce law? Mas masisira ba niya ang pamilya kung sakali na mapasa ito pati sa Senado?
Ang divorce bill na pumasa sa House ay mayroong expanded grounds na wala sa existing provisions ng Family Code. More specifically, yung mga grounds ng legal separation, naging grounds na siya for absolute divorce. And of course, yung expanded ground ng, more specifically, yung 5 years na separation in fact, nagamit na din, and yung irreconcilable difference between the parties, no? It's really a case-to-case basis. Depende yon sa kung ano ang eksperyensya ng bawat mag-asawa. Sa benepisyong nakukuha ng asawa, aside from the additional grounds in terms of expediency and access naman, matatawag din natin na access to justice ito dahil sa totoo lang naman, Malu, ano, napakagastos dyan sa atin sa Pilipinas mag-file ng annulment. Usually, ang ginagamit ng mga mag-asawa dyan to file the annulment ay yung tinatawag na psychological incapacity. And alam naman ng karaniwan at ng karamihan na pag psychological incapacity, kinakailangan mo pang ng panunuri ng psychologist na additional na gastusin pa para sa mag-asawa. Bukod doon, ang haba pa ng proseso. So hindi talaga siya, kumbaga, nagbibigay ng access to justice sa mga individual na kinakailangan talaga ng remedyo ng diborsyo. Yung absolute divorce law, base sa mga nababasa ko, hindi siya naka-hinge doon sa specific na relihiyon ng isang tao, no? I-emphasize nga natin yung separation ng state and ng church dahil yun mismong gobyerno natin, ang katungkulan talaga niya ay pamunuan at bigyan ng, kumbaga, remedy yung mga pinamumunuan niya kung ito yung kailangan ng bawat individual. Yung sa church, of course, yung heads ng church ang dapat naman na magbigay ng guidance sa kanilang mga tao.
Okay. Sa ngayon po, parang ang debate ay nahahati sa pagitan ng mga faith-based groups. Ano po? Yung mga religious communities, eh parang sabi nila, na-violate yung sanctity of marriage nitong ganitong panukala. Sa kabilang banda, sabi ninyo, access to justice legislation ito kung sakali, at yung mga feminist groups o yung gender equality groups, eh talagang doon naman nasa kabilang bahagi. Paano ho ba? Will a divorce law actually destroy the family and marriage? Ang kabilang banda, sabi rin ni Congressman Edsel, to begin with, broken na yung marriage.
Well, Malu, maraming aspeto yung iyong katanungan. Ano? Unang-una, ang pamilya kasi sa Pilipinas, masyadong limitado yung definisyon natin ng pamilya. Masyado siyang nuklear, no? Para sa ating mga kababayan, ang pamilya ay binubuo ng nanay, tatay at anak. Pero ang realidad, pwede naman ituring na pamilya din ang nanay at mga anak. So, depende rin yan sa kung papaano ituring ng bawat individual yung kanyang, kumbaga, sektor ng pamilya. Okay? Yung binanggit mo kanina, yung sa sanctity ng marriage, babalik syempre tayo dahil hot topic nga sa Pilipinas ang issue ng divorce, yung sa Article 1 ng Family Code, kung saan dinedefine yung family, no? Ay yung marriage, rather, as a contract and an inviolable social institution.
Okay.
Para sa akin, ang ibig sabihin nun ay itinataguyod mo ang marriage at ang marital obligations mo ay base dun sa parties na ang pag-perform niya ay based sa institusyon ng marriage na merong love, mutual love, mutual trust, respect, and fidelity.
Respect. Okay.
No? Ang makakapagpatibay doon ay kung paano gagampanan ng mag-asawa yung kanilang marital obligations sa isa't isa.